Mystica, itinanggi na siya ay crew sa isang fast food chain. Itinanggi ng dating aktres na si Mystica na siya ay isang crew sa kilalang fast food chain sa Amerika. Sa kanyang post, ipinaliwanag ni Mystica na general manager siya ng isa sa mga branch ng nasabing fast food chain. Ngunit may ilan na nagdududa dahil sa imposible umanong kunin kagad siya bilang branch manager. Hamon naman ni Mystica ay tawagan na lamang ang branch na kanyang pinagtatrabahuhan. "That's the phone number and address. Go or call them and ask if I am really a general manager or not before they will transfer me next month to another location closer to me," wika niya. "Lahat ng employees ay dapat naka-uniform tulad ng suot ko dahil pinagbawalan akong gumamit ng executive suit at pinatanggal na rin pati yung vest ko. Rule is rule," dagdag pa niya. Hindi rin umano siya maaring mag-vlog habang ginagawa ang trabaho niya bilang general manager dahil sa ipinagbabawal umano ito. Ayon kay Mystica, "Sa mga tanga, bobo at ignorant ang umiiyak dahil sa aking posisyon bilang general manager ng Burger King, sige, iyak lang kayo ng iyak dahil napakahalaga ng pangaral ko sa inyo na bawat negosyo, kahit ano pang posisyon ang inhold mo, kailangan mong magdaan sa masusing pagsasanay bago ka ilipat sa iyong tatalagang lugar, upang alam mo ang lahat ng aspeto ng trabaho ng mga crew, kung kailangan mong gawin ito sa sarili mo kapag may nag-absent. Ganyan ang patnubay ng mga malalaking kumpanya, hindi nila iginagawad ang posisyon sa iyo upang umupo lang sa opisina. Kailangan mong matutunan ang lahat. Ano pa, tulad ng sinabi ko, hindi na ako nasa lugar na iyan kaya yung mga nagsasabing nagpunta sila, manigas kayo dahil nag-iimbento lang kayo ng istorya para maging pabida dito. Ang aking payo sa inyo, patunayan ninyo ang inyong sarili dahil ako, hindi ko na kailangang patunayan pa ang anumang bagay. At kung kailangan kong umalis ulit ng trabaho upang umangat ang aking estado, wala na akong pakialam kung lulunok-lunok na lang kayo ng sarili ninyong laway dahil sa inggit. Magsumikap na lang kayo upang maging general manager din kayo sa isang multi-billion dollar business. At para sa inyong impormasyon, iisa lang ang itsura ng uniform ng Burger King, bakit? Kasi yun lang ang naging available ng aking pagdating, naubusan na rin sila ng mga jacket, kaya ano namang kahilingan pa ang magagawa ko. Mga tanga, sige, iyak pa kayo. At bakit ako magpo-post ng mga sensitibong dokumento upang patunayan sa inyo na ako ay general manager? Iyan ay labag sa mga patnubay ng kumpanya, hindi ako kasentanga tulad ng iniidolo niyong si Sarah na tunay na bobo." Si Mystica, na ang tunay na pangalan ay Ruby Rose Mauanay Villanueva, ay isang kilalang Filipina singer, aktres, at performer na sumikat noong dekada 1990 at 2000. Tinagurian siyang Split Queen at Rock Diva of the Philippines dahil sa kanyang signature na split moves sa entablado at mga high energy. Noong 2005, ikinasal si Mystica kay Ron Kulong, isang empleyado ng Delta Airlines mula Georgia, USA.
Nagkakilala sila sa pamamagitan ng isang online ad na pinamagatang Cinderella Searching for a Prince.
Alright guys, I'm finally here at the Burger King and this is my first day, so wish me luck, okay? It's actually about 20 minutes, 23 minutes from my place, so I'm actually here for almost 30 minutes earlier.
Noong 2013, pinakasalan din niya si Kid Lopez, isang 23 anyos na aktor-model na kanyang minamanage, sa kabila ng kanilang 22 taong agwat sa edad.
It's much better to be early than late, so I'd be able to at least go to the restroom and do my thing before I get started.
Pagpanaw ng anak. Noong ika-19 ng Marso taong 2023, pumanaw ang kanyang nag-iisang anak na si Stanley Villanueva dahil sa cardiomyopathy, liver cirrhosis, at pneumonia.
Of course, they're going to train me first because I have to get familiarized with everything that's happening right here, especially the food, especially what needs to be done or whatever.
Si Mystica, na nasa Las Vegas noong panahong iyon, ay labis na nagluksa at ibinahagi ang kanyang kalungkutan sa social media.
Okay, so wish me luck, all right? Yun, Burger King. <laughs>
Kasalukuyang kalagayan. Sa kasalukuyan, naninirahan si Mystica sa Las Vegas, USA, kung saan patuloy niyang tinutuloy ang kanyang karera bilang singer at performer. Aktibo rin siya sa social media at YouTube, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga opinyon at karanasan.
23 minutes from my place, so I'm actually here for almost 30 minutes earlier. It's much better to be early than late, so I'd be able to at least go to the restroom and do my thing before I get started. Of course, they're going to train me first because I have to get familiarized with everything that's happening right here, especially the food, especially what needs to be done or whatever. Okay, so wish me luck, all right? Yun, Burger King. <laughs> Okie dokie. Burger King.